Yun guys, oh, laki ng butas. Pasok ko sana yung cellphone ko kaso baka mahulog doon sa baba. So bago tayo magsimula guys is magandang magandang araw muna sa lahat, lalong lalo na sa mga followers ni Kuya Mike. Thank you, thank you sa inyong lahat at ni Kap, di ba? So sa mga solid Aklanon, thank you, thank you sa lahat na suporta nyo. So itong video na to guys is kakaiba to kasi nga humingi ako ng konting advice kasi nga nawalan ulit ako ng pato. Tapos meron siyang mga balahibong kumalat. Tapos sa gilid ng aking kulungan is meron akong nakitang malaking butas. Kaya nga nagdala ako guys ng flashlight. Gusto kong isilip. Kasi ilang araw na rin na ano, nakalipas ng ilang linggo at buwan is nawawalan din ako dito ng mga manok at itik. Tapos yung pato nga nawalan din ako. So ngayong araw may nakita nga lang ako konting ebidensya ng mga balahibo. Kaya gusto kong i-share sa inyo. Tapos so, sa may mga kaalaman sa mga ano, sa paghuli ng mga ahas o di kaya something ng ano, ng ano tawag nito, ng hago, ano ba tawag niya yung hago? Yung ano, bayawak, ganyan. So gusto kong ipakita sa inyo kung sa tingin nyo kaya may laman yung butas. Pupunta sana ako kay Kap, magpapatulong ako, kaso nga lang is isipan ko muna mag-video muna, tapos silipin kung may laman nga ba talaga yung butas. Kaso natatakot ako kasi lang <laughs> baka malay mo may, puma- may lumabas sa butas, di ba? Kaya gusto kong mag-video para at least pag may lumabas man, may ano, ebidensya, baka makain ako, sabay ganun, no? So kaya wag na natin patagalin, samahan nyo na lang ako. Kaya let's go. So yun guys, ito nga yung mga alaga natin. So dito lang yan. So dito guys, oh, meron akong nakitang ano, mga balahibo na nagkalat talaga. Ano, yung iba nga pinagtapon ko na na guys. So yan yung mga balahibo, kaya sinundan ko siya. So yung pato pa lang nawawala guys, mga ganito siguro kalaki. Ito, ganito kalaki guys. So at nakikita ko guys, parang matamlay siya. Kasi nga ito magkasama sila. Binili, ano, pinalitan ko to eh. Kinswap ko sa ano, lalaking pato. Kasi sobrang dami ng lalaki na pato ko. Kaya yung dalawa is swap ko dito sa kaibigan din. So ito yung mga balahibo niya guys, oh. Yan oh, fresh na fresh pa to. Tingnan mo. Sobrang fresh pa kasi nga parang kinuha to sa ano eh, sa pakpak niya. May dugo-dugo pa nga eh. Oh. Kaya siguro lumalaban yung pato. Kaya sinundan ko yung mga taktak ng balahibo. Mayroong mga balahibo dito guys, oh. So yan, may mga balahibo dito kanina. Meron pa nga ngayon. Tapos sinundan ko dito guys, so may mga balahibo din dito. Ano, may mga balahibo dito, mga nagkalat na balahibo. Kaya nagtataka ako kung bakit may balahibo rito. Tapos pagsilip ko dito guys, oh, meron siyang butas dito. Sobrang laki. Oo nga. Dati wala to dito eh. Ayun ko lang napansin to eh. Ano guys, oh. Sobrang laki ng butas guys.
Natatakot na lang ako. <laughs> Natatakot ako guys kasi nga baka may lumabas. Ayun guys oh. Tapos yung butas niya, ano sa dulo, may paakyat doon sa taas. Tapos may pababa. Nakikita nyo ba? Yun. Umuulan na nga lang dito. Baka may lumabas dito. Palakihin ko muna yung flashlight. Yun guys oh, laki ng butas. May butas doon paakyat guys na malaki din. Papunta doon sa taas. Tapos yung dito is merong butas din sa pababa. Ano? Sa tingin nyo kaya may laman kaya ito, no? Natatakot na lang ako. Ano? Eh, nung nakaraan guys, eh, nagulat ako. May tumunog. <laughs> So, may ganun. Magulatin talaga ako guys. Nung nakaraan, doon sa kabila is may nahukay din kaming butas. Kasi malaki talaga dito yung ano guys, yung bayawak. Yung bayawak dito guys, ganito kalaki. Malaki-laki pa dito yung bayawak sa kawayan na to. Kasi nung nakaraan, naghukay kami kaso di namin na ano, nawala na daw doon. Pero di naman ako naghukay, yung kasama ko lang. Kaya dito may butas dito, pero maliit yung butas dito. Dito maliit yung butas. Yun yung nagtaka ko kasi nga yun yung mas malaki. Kaya gusto ko mag-video baka may lumabas bigla. Kasi yung ano kasi dito guys, sa gilid ng aking kulungan. So yan yung mga kulungan nyo guys, oh. Hindi pa ayos nga yung iba. Tapos yan yung kubo ko. So doon yung mga alaga natin. So dito sa kabila guys is sobrang ano talaga, madamo. Malaking mga kahoy. Kaya nakakatakot talaga dito guys kasi nga lupa to ng ano, ng iba yung may-ari dito. Oops. Nakakatakot na lang dito kasi nga sobrang damo talaga dito guys. Tingnan nyo ba naman? Halos hindi na, na hindi na, na, na ano, nalilinisan talaga kasi nga busy yung may-ari nito. So wala siyang oras dito. Kaya tingnan nyo guys, sobrang sobrang ano talaga dito guys. Guys, oh. Nakakatakot. <laughs> First time ko mag ano, punta sa mga ganito na ako lang mag-isa. Oops. Pero so itong kahoy na to guys, sa amin pa kasi to. So natumba lang siya nung bagyo. Kaya dun, doon ko naisip na ano, baka may ano dito, may something.
Dito naman, wala naman mga balahibo dito. Doon lang yun may balahibo talaga. Oh, sobrang ano talaga dito guys. Oh. First time kong pumunta rito. No, ganito pala ka ano dito. Ganito ka. Anong gulo. Sobrang dami pa palang kahoy dito, no? Oh guys, oh. So wala naman mga ano dito. Wala nang mga balahibo akong nakita. So doon lang banda tumigil yung balahibo ng ano. Pero sa tingin nyo guys, yung butas kaya may laman kaya yan? Parang wala pa nang, di siya mabasa-basa eh, no? Hindi siya mabasa-basa. Kaso kung kagabi pa naman, siguro wala ring dugo. Yung ano doon is walang dugo eh. So yan yung mga, yan yung kubo natin. So sira na nga. Tapos yan yung kulungan natin ng mga manok. Tapos ito yung pinapagawa natin. Pinapagawa natin kaso di pa tapos kasi nga kulang sa budget. Tapos yun yung babuyan natin. So dito lang yung butas na yun guys. So tingnan nyo guys, ito yung ano natin. So malinis dito. So dito sa kabila talaga as in sobrang sobrang dami pang puno. Wala kang makikita dito ano. So malayo pa dito yung mga kabahayan kasi. Kasi malayo pa talaga. Kaya ito yung butas. Saan na nga yun? Ito yung butas siya. So, so yung butas nandito. Ito yung butas na yon, papunta dun sa kabila. Pero pag dito mo sinilip talaga kasi sobrang laki kasi dito eh. Ngayon ko lang napansin yung butas na to eh. Ayun guys, oh, may, paano, papunta kasi siya sa taas guys. Kasi papunta siya sa taas. Malaki pa yung butas doon pataas kasi nga di makita ng kamera na. Ipasok ko sana yung cellphone ko kaso baka mahulog doon sa baba.